Hello guys, good night. Dito kami sa Calicoan Villa Resort and Restaurant, Guiuan, Eastern Samar. Ayan po. Ganda dito, guys. Ganda ng resort dito. Meron silang restaurant. Kung walang baon, pwede mag-order. So, open sea, Guiuan, Eastern Samar. Ito yung swimming pool nila dito. Ayan. So, gabi ngayon, dito kami nag-overnight sa Guiuan, Eastern Samar. Kasi galing nga kami sa Sulangan Church, yung kilala dito na Miraculous Church, kasi lahat ng mga prayer mo tinutupad. Kaya bumalik kami dito, guys. Ito, dito kami nag-overnight sa Villa Calicoan. Meron silang swimming pool, dalawa yung swimming pool nila dito. Ganda dito, guys. May mga rooms sila. Affordable naman yung mga rooms nila. Bali, meron silang swimming pool. Tapos, yung harap doon, open sea. Open sea siya, dalawa. Meron din silang swimming pool dito banda. Bali, dalawa yung kanilang swimming pool. Dito yan sa Guiuan, Eastern Samar. Yan po. Yun banda yung mga rooms nila. Bali doon yung room namin ngayon, 102. Yung room nila ay 2,500. Ayan po.
Ayan. Dito yan. Ang ganda dito guys. Napaka, ano, talagang maririnig mo yung ano. Yan, mga huni ng palaka. Huh? Palaka yan. Yan, napaka tahimik ng lugar. Yan. Napaka aliwalas ng lugar. Dito kami, gabi na. May mga nag-overnight dito. Yan. So dito banda, meron din silang swimming pool dito guys. Ayan. Ayan. Uy!